Ang kagandahan mga kapatid, napakamura po nitong wireless microphone na to. Siguradong hindi magagalit ang misis nyo.
Love!
Oh!
Halika, bilis.
Wait lang. Ano yun?
Ano yun? Ano yun? Ano yun kamo? Ano yung, ano may SHOPPEE ka na naman? May delivery ka na naman.
Nagsushoot ako sa baba eh.
Ano na namang binili mo?
Microphone.
Yung microphone yon.
Wireless siya na affordable, tapos reliable. Magamit natin sa vlogs.
Natin?
Oo. Nag-vlog ako sa baba, kailangan ko bumaba.
Ang galing mo, order ka ng order.
Mamaya natin pag-usapan to. Tapusin ko lang tong vlog. Ay, hassle. So yun po, pasensya mga kapatid, na-miss lang ako ng misis ko sa taas. Balik tayo sa video. Uy, alam ko ba't ka nandito kapatid. Siguro naghahanap ka ng reliable at murang wireless microphone. Tama? Eh kung hindi ako nagkakamali mga kapatid, tapusin niyo tong video at i-click niyo yung subscribe button because I got you mga kapatid. I-review natin to. What's up mga kapatid? Kamusta? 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 So ito na naman po tayo sa isang panibagong episode. Pero itong episode to mga kapatid is napaka-special dahil nabudol na naman tayo. So katulad nga nung sinabi ko sa intro mga kapatid, kung naghahanap ka ng wireless affordable microphone mga kapatid, eh I got you. I-re-review natin to. So bago ko pakita sa inyo ito mga kapatid, don't forget to like, share, and subscribe. Javi Manuel 2.0. I-click nyo na rin yung bell button mga kapatid para updated kayo sa mga susunod pang mga uploads. Anyway, so what I got here mga kapatid is the Reyhaze wireless microphone. So may isang receiver siya nakasama at dalawang transmitter. Hindi ganun ka-fancy ang unboxing ko kanina mga kapatid kasi ganito na siya dumating eh. Naka-hard case siya. Alam mong protektado yung item mo mga kapatid. Simulan natin to sa inclusions. Okay, ano ba yung kasama niya sa box? Ito. Kita nyo naman, ito yung receiver niya mga kapatid. So may weight siya at sobrang sturdy ng feeling. Hindi siya mukhang cheap mga kapatid. Meron din siyang lagay ng earphones. So kung i-check niyo yung audio ng microphone mga kapatid, pwede niyo salpakan ng earphones yan at maririnig niyo yung sarili niyo while you talk mga kapatid. Meron din siyang connector. Ito yung kino-connect sa device. By the way, this works in most cameras and most phones, mga kapatid. May kasama siyang 3.5 jacks. And this one, ito na yung dalawang microphone. I-clip lang siya sa likod mga kapatid. Napakasimple ng design, napakaganda. At similar na similar siya sa Rode Wireless Go, mga kapatid. Which is yun yung dream ko na microphone. Rode, baka naman. Kabit na natin tong isa.
Hindi siya ganun kabigat, tama-tama lang. Ayan. Ayos! Maganda naman yung reviews mga kapatid, kaya ako siya nabili sa halagang 1,400 pesos. Sa iba mas mura, sa iba mas mahal. Pero sa 1,400 mga kapatid, magre-reklamo pa ba ako dito sa item na to? Hindi na syempre. 2.4 ang signal transmission niya. HD sound quality, long battery life, sabi nila 7 hours. So, i-update ko na lang yan sa ibang video. Ititest ko yan, di-drain ko, tapos i-charge ko, tapos babalitaan ko kayo. Start automatic connection. So, ganito yan. Pag sinabing start automatic connection, dito yung connector niya. Power button, set, volume up, volume down. Tapos, kunin mo itong receiver niya. Click mo lang sabay. Tamong dalawa, pareho sila ng kulay, naka-pair na sila mga kapatid. Sabi dito mga kapatid, 30 meters transmission distance. So yan, isusubukan ko rin yan sa next vlog. Or baka dito. Gabi na kasi mga kapatid. Walang enough space mga kapatid na magto 30 meters tayo. Pero I'll see what I can do para makita nyo kung effective nga to. So pa isa, real-time monitoring, master the audio quality. So meaning mga kapatid, habang nakarecord ako sa inyo mamaya, pwede ako magsalpak ng earphones para na ma-monitor ko yung boses ko or kung paano man ang pasok ng boses ko sa camera. Kahit ibato-bato mo to mga kapatid, kahit itapon sa'yo ng asawa mo to, hindi masisira to.
Love!
Oh! Huwag natin patagalin mga kapatid at i-test na natin itong bagong budol find natin mga kapatid. Wait lang mga kapatid, nasa banyo lang ako. Anyway mga kapatid, so ito siya. Ito siya pag naka-install sa katawan nyo. So nakakabit na po yung receiver doon. At the same time, ay nakakabit na sa akin ang transmitter. Ang kagandahan, we have two mga kapatid. So imagine nyo lang pag may kausap kayong isa pang tao, pwede nyo ikabit sa kanya, automatic magko-connect sa transmitter nyo. So kamusta ang audio quality? This is indoor mga kapatid, wala masyadong ingay sa bahay. Makakakilos ka, di ba? Makakapag 8-8 ka. Lahat pwede mong gawin, di ba? Pwede kang sumayaw, mag-posing. Ang dami mong pwede gawin mga kapatid pag wireless. Yun ang kagandahan kasi. Unlike nung una, ito yung Boya na gamit ko for so long mga kapatid, nakailang ganito na ako. Boya shotgun mic. Recommended as well, mura lang din to. Wala rin tong 1,000 pesos mga kapatid, pero tumagal to sa akin. Pero if may budget ka naman, eh, doon ka na sa mga okay at medyo mas quality na brands. But for now mga kapatid, since ang goal ko lang naman is makakuha ng affordable na wireless microphone na pwede kong gamitin sa mga skits, sa mga vlogs ko, sa mga interviews ko, this one mga kapatid is a good deal. Kunyari, may cooking show ka. Hi, ganito nga pala, ganyan, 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 ganyan. Ito nga pala yung ganyan, ito yung niluto ko, pinaghirapan kong itlog, mga ganyan. So, pwedeng-pwede mong gawin mga kapatid sa halagang 1,400 or less than 2,000 pesos. Ang sabi pa nila mga kapatid, dito matagos daw sa walls yung signal nito. So, papasok tayo sa banyo mga kapatid.
Ayan, nasa loob tayo ng banyo. I hope you notice mga kapatid. Lahat pwede mong gawin. Kunyari, nagba-vlog ka mga kapatid, tapos petsa de peligro, inabot ka ng kalikasan, pwedeng pwede mong madala yung microphone mo. Sobrang reliable, sobrang gaan, sobrang handy. Pocket size mga kapatid at hindi mo pagsisisihan. So susubukan natin outdoors mga kapatid, pero pasensya dahil gabi na. So wala tayong masyadong pwedeng gawin, hindi ako pwedeng lumayo, hindi nyo rin ako makikita. Pero susubukan pa rin natin yung layo mga kapatid kung kaya ba niya yung 30 meters. I think achievable naman dito, kaya samahan niyo ko. So ayan, pasensya mga kapatid at gabi na. Pero ito lang ang paraan para maipakita ko sa inyo kung talagang effective ba. Pero ito lang sa ngayon ang paraan ko mga kapatid para mapakita sa inyo kung talagang totoo yung description na nakalagay sa produktong to. So nasa labas tayo ng bahay, nakikita nyo naman. Papasok tayo ng kotse mga kapatid. Tingnan natin kung masasagap pa rin niya. Ayan. So sana nakikita niyo ako ngayon mga kapatid. Start natin para makita rin natin yung sensitivity ng product. Background noise naman mga kapatid, pwede naman tanggalin yan through post-editing. Kung hindi naman ganun ka-severe, kayang-kayang tanggalin yan. So, ang napansin ko lang sa product na to, medyo sensitive lang siya sa mga kilos, sa mga galaw-galaw ng kwelyo, ganyan. So medyo mag-iingat lang tayo sa paggalaw ng leeg natin mga kapatid o paggalaw ng damit kasi medyo sensitive siya sa tunog pag maano yung kwelyo katulad nito. Ayan, irinig nyo? Pero besides that mga kapatid, wala na akong ibang pwedeng sabihing masama dito. So ang susubukan naman natin mga kapatid is yung layo niya. Bubuksan natin ang flash. Ayan. So samahan nyo mga kapatid, lalakad tayo sa dilim. Sana naririnig nyo pa ako. So sa ngayon, we are at 25 feet. Pero lalayo pa tayo. Yung mga aso, sana naririnig nyo yan. Okay, we are around siguro 10, 20, 30, 40 feet mga kapatid. 40 feet na tayo. Lalayo pa tayo. Hello, hello. Mic check, mic check, mic check, mic check. Mic check, mic check. Titignan natin kung talagang 100 feet o 90 feet mga kapatid. So nandito na tayo sa dulo ng street. Sana nakikita nyo pa ako. At hindi ko alam kung nasasaga pa to.
Para kasi sira ulong naglalakad dito sa dilim eh. May pa-flashlight, flashlight pa eh. Ayan, balik na tayo sa loob. So ayan po mga kapatid, kung kayo ang tatanungin ko, sa halagang 1,400 to 1,600 or less than 2,000 pesos, sulit ba tong budol find na to? Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumubaybay. Sana kahit papaano ay nakatulong ako sa pagdesisyon sa pagkuha ng bagong microphone nyo. Well, for me, it's okay. Sa inyo, kamusta?